So nakasave ako guys ng 600 pesos. So guys, ito po yung problema namin dito, weak or no signal. Ang ginagamit po namin ay Cignal HD box po. So biglang nagkaganito. Andito yung disc namin. Ito po yung cignal. Pakita natin yung cignal dito. Guys, tatanggalin mo to. Ito, makikita mo. Nakausli. Nakausli po siya. Hindi po siya nakalabas masyado. So, gagawin nyo guys, ihilahin nyo pababa. Yan. Dapat lalabas tong wire na to, yung copper wire niya. Alright. So, pagkatapos lalagay natin dito guys. Makakasave pa kayo dito. Kasi magtawag kayo ng mga technician, gagastos kayo 600 pesos, sabi doon. So, ganito gagawin natin. Pasok mo siya, ganyan. Ganyan. Dapat nakausli. Nakausli siya. Ikutin yan. Ayan guys, ito na! Okay, kompleto na. Dito, meron na tayong yan, kanina, weak or no signal. At saka yung dito rin, check niyo. I-check niyo po yung dito ha. Yung dito sa likod. Sa likod guys, yeah. Tatanggal kasi yung dito guys. Eh. Okay, tatanggalin natin, ganyan.
You know, since she's an adult, normally
Okay, tatanggalin niyo guys. Check niyo yan kung nakausli ha. Tapos lalagay niyo ulit. Tapos yan. So nakasave ako guys ng 600 pesos. Yan lang po guys. Sana makatulong yung video ito. So see you po next time. Oh, teka lang. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, okay? Subscribe, share, at i-like niyo po. Okay, bye!